Pakita ko sa inyo yung farm ko. Dito talaga ako tumutubo. Talaga yung negosyo ko, guys. Yung relo, front ko lang yun.
Bayad ka pala, bawasan mo na, 2.30.
Gaya ni kababayan. Mas mahirap pala pag kababayan eh.
<laughs> Oh.
Oh, yan oh. Tingnan yung picture ko yan oh. Oh, graduate ako. Ah, cum laude yan. Huwag kang ano.
Ano po?
Sa Dagupan. Hindi ka nga ng halo-halo, tsaka pandesal. What's up, guys? Another watch, another day, pare. May pupuntahan tayo ngayon. Papunta tayo ng Pangasinan. Siyempre, kasama natin the squad, pare. Germany. Tsaka si Patrick Zero, pare. Ayan, oh. Patrick Zero. Patrick 69 kasi. 69 mataas. Patrick Zero, ano na yun? Mukha kasing donut. <laughs> Kaya Patrick Zero. Eh, di ba? Tara na, guys. Punta tayo. Time check. It's already 9:30 a.m. Andito pa tayo sa NLEX, pare.
Kape lang.
Siguro mga 2 hours nandun na tayo. Tara! Okay guys, time check. It's already 12 o'clock at nandito na tayo, pare, oh.
May amare, oh.
Pare, may amare dito. Nakita nyo? Baka dito si na boss. Diyan kaya yung Genggeng Pizza at saka Dandil Pizza namin ni Pareng Jing.
Done deal.
Germany, lead the way. Bossy! Kumusta ang buhay-buhay, brother? How are you? How's everything? Chapter. Parang kilala ko tong Chapter Coffee Roastery. May mga pour-over kayo, boss? Anong gamit nyo? Kalita, V60 or Chemex? Ah, V60. Dalawang V60 na ano, Brazil Cerrado.
Pati kaya mo?
Sarap. Dandilan muna. Puro na naman kape. O si Boss Jason, ito ang pinakamalupit pare, kliyente ko ha. Dalawang brand new yung kinuha pare. Ang gusto ko? Pare ha, ito ha, you ordered one Batgirl 2025. Reference ito is 126710 40 mm GMT movement. So, ito naman is Bruce Wayne. In order mo sa 2025, brand new din siya. Na Jubilee reference naman nito is 126710 na GRNR. Comes everything with the white tag. Jubilee bracelet naman yung dalawa. So nakapag-down ka na ng 2 million.
Oh.
So ang natitira na lang ay 10, 10, 10, 10.
360 na lang.
Oh, 360,000 na lang, boss. Na.
300. 2.3.
Grabe naman, boss. Bumiyahe ako eh. Buti ko.
Ah, sige, 330.
Hindi kaya.
Grabe naman yung boss, bayad.
Grabe naman, boss. Bumiyahe pa ako.
Oh.
Yung toll gate, tumaas ang toll ah. Gulat ako eh.
Magkano lang yung tol?
Binadget ko eh.
Magkano lang yung tol?
Binadget ko. Nakita ko, ang laki ng kinaltas. Ilocano ka, Mat?
Pangasinan, no?
Ah, Ilocano ka.
Oh. Oh, bayan ka pala, bawasan mo na, 2.30. Oh.
Gaya ni kababayan. Mas mahirap pala pag kababayan eh.
<laughs> Oh.
Boss, okay na yan. 27,000 kami pa bumiyahe.
2.30, 330.
Sabi mo entourage.
Sige na, boss, bariyan mo lang yun.
Ganito ha, 5K each. Pero may challenge. Basta may challenge, boss. Ganito, boss, pag hindi mo nasagot, 360. Pag nasagot mo, 350. Ganun lang.
Sige, 350 na. Wala lang tanong-tanong, 350 na.
Hindi.
Kumuha ulit next time.
Kukuha ka next time, sure ako dun. Ganito, boss, nasabi ko kanina kung ano tawag dito sa bracelet na to. Pag masabi mo sa akin kung ano yung tawag dito sa bracelet na to, nasabi ko na kanina.
Ah, parang may palaro ka.
So pag naalala mo yon, may tag 5K kan din siya.
Hindi na.
Ano?
350 na.
Ah, <laughs> hindi kaya, boss.
Oh, 350.
Hindi kaya. Ano, okay, game na, boss. Para masaya naman. May palaro tayo.
Para sa'yo, brother. Hindi na.
Ano?
Hindi na.
Ano tawag? Hindi mo maano?
Oh, hindi ko maano yan.
Hindi ko.
Oh, wala, boss, hindi mo, boss, dapat nakinig ka sa akin. Kasi sinasabi ko, pera yun. Pag magsasabi ako, di ba? Okay na yan, boss. 360 mo na.
350.
Huwag na, boss. 360 mo na.
Tira.
Done! Thank you so much. Wala akong kung naalala.
Sayang, ako na lang.
Ang tawag dyan, boss, Jubilee bracelet. Pero wala na pa yan si boss kasi ang gusto lang niya daw yung makinang eh. Nakapag-down na siya ng 2 million. So, 360 na lang titira. Wala ako sa mga manonood. Nagsasalita ako, makinig kayo ha.
Ay, pwede no? Pa-shoutout.
Ayan, boss.
Shoutout ko si Bosco Ajin Game Farm, Bosco J Game Farm, saka si Bosco Mark, number 1 lechonan sa Dagupan, Patricio. Saka yung dalawang kaibigan ko, si Mark Cruz, Jonas Cruz. Pasyalin niyo ako sa bahay. Kasama ko na yung idol niyo, si Bosco, Pareng Hayb.
Bo, boss ko, ikaw ang boss ko, boss. Boss, 360, done deal. Maraming salamat, boss ha. Grabe. 3 hours kami papunta ngayon, 3 hours pabalik.
Mabilis ah. Mabilis ah.
Since dalawa binili mo, may dalawang hoodie ka. Ayos lang ba?
Yes, boss.
Ayos lang ba? Susutin mo lang. Ang init, boss eh.
No, mainit.
45 degrees, pare. Yung ano, heat index natin today. Ganda. Sarap, bo.
Ayos.
In fairness. Try mo, try mo, bo.
Ayoko. Nakakamiss yung lasa.
Try mo! Sinabi, ubusin mo.
Nutty, nutty flavor. Makikita mo.
Ano mo, tapos bago tayo umuwi, syempre, dadaan muna ako doon sa bahay namin. Punta ko yung lola ko lang, di ba? Syempre, tagal na ako di nakakauwi dito sa Rosales eh.
Ah.
Pangasinan. Ah, pabili mais. Bagong luto. Ilan gusto niyo? Gusto niyo rin ba?
Yes.
Ikaw.
Ayoko. Ayoko.
Armani, KJ, ang pangit mo sa ano, vlog, bo. Sabihin mo na lang, oo.
Okay, sige ako, masarap yan.
Ako napilitan.
Pilitan. Sarap yan! Yan ang binibili mo sa Pangasinan. Bayan ko to, pare. Hmm? Lasang wood brick, pare.
No, may water bender, may earth bender, metal bender, hanap nga. Ngayon pala ma-unlock pag may nag-apply.
Yan na, we're here, we're here. Welcome to our house. Nanay, kamusta? Si nanay?
Pogi lalo ah.
Siyempre ah. Si nanay.
Sa loob sa bahay.
Hello po. Hi, nanay. Uy! Nanay, kamusta? Ba?
Nagpulbo pa yan.
Nagpulbo pa si nanay.
Hello po.
Isay.
Sa Dagupan. Nanay, kamusta?
Ay lang.
Oh, nanay, kamusta? Puros ko. Grabe, mga pinsan ko. Oh, yan oh, tingnan yung picture ko yan oh. Oh, graduate ako. Ah, cum laude yan, huwag kang ano. Ang ate ko nga lang, valedictorian yan, valedictorian yan. Huwag muna, turo ko kayo. Aman tour guys, nakita yung kusina, yung ref po namin.
May backyard kayo ah.
Diba? Oh, ano yan, samahan niyo kami.
May backyard.
Mga tanim kami dito. Oh, yung pato. Ayan si Janos, ito si Peter.
Talaga ba?
Oh, yung si Mamaril. <laughs> Ito ba yung posan to? Naliligo pa ako dito nung bata ako.
Ano yan? Mm-hmm.
Classic, classic. Oh, may aso. Di nangangagat yan. <laughs> Liga, liga. Pakita ko sa inyo yung farm ko. Dito talaga ako tumutubo.
Ah?
Dito ako. Ito talaga yung negosyo ko. Halika kayo, samahan niyo ako.
Ay, naririnig mo na ba?
Ayun oh. Eh, kita niya, kilala nila ako, tanga.
Laki ng backyard nyo, Bo. Ang haba.
Oo, ang laki mo na.
Nabutan mo ba yan?
Abutan ko to, Bo. Talaga yung negosyo ko, guys. Yung relo, front ko lang yun. Kambingan talaga ang ano ko. Ano ba yan? Iwas muna ako sa pagbebenta ng relo, ha. Kailangan ko mag-reflect. Sarap mag-soul searching dito, pare. Mag-soul searching lang ako dito. Uwi na kayo. Iwan niyo na muna ako. Kaya na ni paring Gian, tsaka ni paring Cho. Ah, dito pala. Ay, nako. Bili ka nga ng halo-halo, tsaka pandesal. Sa'yo to? Ganda. Yung mga ganun, oh, ganun, oh. Bilis nito, dito, oh, paggabi. Ano yan? One miss you die.
Mm-hmm. Kabayan.
Kabayan.
Ba't siya kinawag na kabayan, Bo?
Kinoli nag-imbento eh. Bye-bye! Bye! Thank you, thank you. Bye-bye!
Bye!
Ingat! Si nanay, may sana.
Please.
Okay guys, time check, 6:30 p.m. Dito na tayo sa BGC kasi we will end the day. May business meeting pa tayo. Wala, alipin tayo ng salapi guys. So, 6:30, meeting pa tayo, roughly up to 8 p.m. to. Grabe, since anong oras tayo umalis pare? 7 a.m. ata eh, no? Up to ngayon. From Manila to Pangasinan, Dagupan, to Rosales, to back to Manila, and then BGC, and then may meeting pa tayo up to 8 p.m. to end the day. Kaya ko pa ba? Kaya, kaya. Wala eh. Presidente ka eh, ganun talaga.